Diretsahang usapan, naiinip na ako dun sa mandatory ROTC bill. Sobra na akong naiinip, kaya gumawa na lang ako ng sarili kong diskarte.
Hindi na raw makapaghintay si Senador Robin Padilla para maisabatas ang Mandatory Reserve Officers Training Course o ROTC. Kaya naman pinangunahan ng senador ang pagre-recruit ng Philippine Navy sa hanay ng mga opisyal at kawani ng Senado na sasailalim sa basic military training. Sabi niya, hindi lang sa giyera maaring isabak ang AFP Reservist, kundi makakatulong din ang mga ito tuwing may kalamidad.
Kahit man lang dito sa Senado, maumpisahan natin yung citizens military training. Hindi lang naman sa usapin ng gera o ano, kundi pati sa calamities, yung mga emergencies. Dito, ilang beses tayo rito nagkakaroon ng mga earthquake.
Sa unang araw pa lang, 161 taga-Senado ang nagpalista para sumailalim sa basic military training, higit kalahati sa target ni Padilla na makapag-recruit ng 300 Senate employees. Higit pa anya sa mga benepisyo ng isang military reservist, ang bansa ang unang makikinabang.
Pero sa akin, mag-concentrate tayo doon sa ang makakabenepisyo nito, ang bayan. Kapag tayo yung mga naging reservist, tayo ay magiging organisadong mga tao. Hindi uso sa atin ang panic. Pagka naging organized tayo, lahat ng bagay na dadating sa atin, handa tayo.
Muli ring naungkat ng senador ang usad pagong na pagsusulong sa mandatory ROTC bill.
Nawalan na ako ng pag-asa, ma'am. Nawalan na ako, 2 taon na eh. Para sa akin, ano bang inaantay natin? Kasi isa to sa plataforma ko nung tumakbo ko. Final natin ito. Dadalawang taon na ako dito, wala pa rin. Para sa akin, ano ba talaga? Siguro sa sarili ko na lang, makumbinsi ko yung mga tao. Kasi para sa akin, napakagandang halimbawa nito. Pag nalaman ito ng mga kababayan natin na dito sa Senado may reservist na, siguro magkakaroon ng mga programa pa.
Binabalak ni Padilla na umikot sa bansa para mag-recruit pa ng military reservist. John Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamaya nag-uusisa.